Bakit parang malayo si Lord kahit nagsisimba ka, nagpe-pray ka, at nagsiserve ka na? Baka may apat na ugali ka na ginagawa araw-araw na hindi mo alam, nagpapagalit pala kay Lord. Maraming Kristiyano ang nagtatanong, bakit parang walang breakthrough? Nagpe-pray ka naman, nagtiwala ka naman, pero parang walang nangyayari. Alam mo, minsan hindi dahil walang ginagawa si Lord, kundi dahil may ginagawa tayo araw-araw na humahadlang sa kilos niya sa buhay natin. May apat na ugali na madalas nating ginagawa na akala natin normal lang, pero sa Biblia, galit si Lord dito. Tingnan natin kung alin sa apat na to ang kailangan mong itigil bago mahuli ang lahat. Pang-una, constant complaining o pagrereklamo. Minsan, di mo na namamalayan, parang lagi ka na lang may reklamo. Trabaho, relasyon, buhay, parang laging may kulang. Mga Bilang eleven verse one. Nagreklamo ang mga Israelita tungkol sa kanilang kalagayan. Nang marinig ito ni Yahweh, nagalit siya at pinapagalab ang apoy sa kampo. Ang reklamo ay parang lason na unti-unting pumapatay sa pasasalamat. Kapag paulit-ulit tayong nagrereklamo, para nating sinasabi kay Lord, hindi sapat ang ginagawa mo. Naalala mo ang mga Israelita. Galing sila sa pagkaalipin sa Ehipto at iniligtas sila ng Diyos sa pagkakaalipin at pinangako ang dadalhin sa Promised Land. Nakita nila kung paano hinati ng Diyos ang dagat na pula at araw-araw silang pinapakain ng manna mula sa langit. Pero imbes na magpasalamat, puro reklamo pa rin. Walang karne. Uhaw na kami. Nakakasawa na ang manna. At yan ang dahilan kung bakit nakagalit ito kay Lord. Dahil ang reklamo ay hindi lang simpleng words, kundi isang pahayag ng kawalan ng tiwala. Dahil dito, nagalit si Yahweh at ang dapat ilang araw lang na paglalakbay, naging apat na pung taon sa disyerto. Kapatid, baka kaya parang paikot-ikot ka rin sa buhay mo. Hindi dahil walang plano si Lord, kundi dahil hindi mo tinatanggap ang proseso niya ng may pasasalamat. Maraming tao ngayon ang hindi masaya sa trabaho kasi puro reklamo. Sa boss, sa oras, sa workload. Pero kapag nawala ang trabaho, tsaka marirealize na biyaya pala iyon. Kung hindi mo kayang ipagpasalamat ang maliit, hindi ka rin magiging kontento sa malaki. Simulan mong palitan ang reklamo ng pasasalamat dahil gratitude attracts God's presence, habang complaint pushes Him away. Pangalawa, taking credit for God's blessings o ang pag-aangkin ng kaluwalhatian. Lahat tayo may mga tagumpay. Promotion, business success, answered prayers. Pero minsan, nakakaligtaan natin kung kanino talaga galing ang lahat. Deuteronomy eight verses seventeen hanggang eighteen. Baka sabihin ninyo sa inyong sarili, ang lakas at sipag ko ang nagbigay sa akin ng kayamanang ito.
Alalahanin ninyo si Yahweh na inyong Diyos, sapagkat siya ang nagbibigay sa inyo ng kakayahang magtagumpay. Ang isa sa mga pinakamasakit sa puso ng Diyos ay kapag nakakalimutan nating siya ang pinagmulan ng lahat. Minsan kapag umaasenso tayo, napopromote, gumiginhawa ang buhay, napapalitan ng ako si Lord. Ako ang nagsipag. Ako ang gumawa ng paraan. Ako ang gumising ng maaga. Ako ang nagsakripisyo. Tama. Pero sino ba ang nagbigay sa'yo ng lakas? Ng hininga? Ng oportunidad? Sabi sa Deuteronomio, kahit ang kakayahang magtagumpay ay galing pa rin kay Yahweh. Si Haring Nebuchadnezzar sa Daniel chapter four, inangkin niya ang tagumpay ng kaharian. Sabi niya, "Hindi ba't ako ang gumawa nito sa pamamagitan ng aking kapangyarihan?" Hanggang isang araw, tuluyan siyang binuwag ni Lord at naging baliw siya, kumakain ng damo. Hanggang sa ma-realize niyang, lahat ng meron ako, galing sa langit. Kapatid, baka kaya tumigil ang ilang blessings sa buhay mo dahil inaangkin mo ang kwento na dapat si Lord ang bida. Ang pagpapakumbaba ang nagbubukas ng pintuan para lalo kang pagpalain. Pangatlo, ignoring people in need o ang pagiging manhid sa nangangailangan. Mateo twenty-five verses forty-one hanggang forty-two. Lumayo kayo sa akin, kayong mga sinumpa, sa apoy na walang hanggan na inihanda para sa dyablo at sa kanyang mga anghel. Sapagkat ako'y nagutom at hindi ninyo ako pinakain, nauhaw at hindi ninyo ako pinainom. Ezekiel sixteen verse forty-nine. Ito ang kasalanan ng iyong kapatid na babae na si Sodom. Siya at ang kanyang mga anak ay naging palalo, busog, at hindi nagmalasakit sa mahihirap at nangangailangan. Minsan hindi naman tayo masama. Busy lang talaga tayo. Trabaho, goals, bills. Hanggang sa hindi na natin napapansin yung mga taong umiiyak sa tabi natin. Kapag nagiging manhid tayo sa mga nangangailangan, nawawala sa atin ang puso ng Diyos. Hindi lang ito tungkol sa pera, ito ay tungkol sa malasakit. Pansinin mo, si Jesus mismo ay nagpakita ng habag sa mga may sakit, gutom, at makasalanan. Kaya kapag binabalewala natin ang mga nasa paligid, lalo na ma yung tahimik pero may pinagdadaanan, para na rin nating binalewala si Jesus. May katrabaho kang laging tahimik, pero hindi mo alam, may problema pala sa pamilya. May kapitbahay kang nawalan ng trabaho, pero iniiwasan mo kasi baka humingi ng tulong, o yung churchmate mong palaging nag-iisa sa gilid. Minsan, isang simpleng, "Kumusta ka?"
lang ang kailangan niya. Hindi mo kailangang mayaman para tumulong. Minsan, pakikinig lang sapat na. Kapag natutunan mong makakita ng pangangailangan at tumugon, mas nagiging katulad ka ni Kristo. Kapatid, kung gusto mong maranasan ang puso ng Diyos, matutong makita ang mga sugat sa paligid mo. Kasi minsan, ang miracle na hinihintay mo, nakatago sa pagiging blessing sa iba. Pang-apat, making excuses instead of obeying o ang paggawa ng mga palusot sa halip na sumunod. First Samuel fifteen verse twenty-two. Mas gusto ni Yahweh ang pagsunod kaysa handog. Mas mahalaga ang pakikinig kaysa sa taba ng mga tupa. Isa sa mga paboritong dahilan ng tao, hindi pa panahon. Pero minsan, yung hindi pa panahon ay code lang ng ayokong sumunod ngayon. Si Haring Saul ay inutusan ni Yahweh na wasakin ang lahat ng Amalekita, pero pinili niyang itira ang magagandang hayop kasi ang sabi niya, para ialay sa Diyos. Maganda ang dahilan, pero mali ang pagsunod. At dahil doon, tinanggal ni Lord ang pagiging hari niya. Alam mong kailangan mong magpatawad, pero sinasabi mong kapag humingi siya ng sorry, o gusto mong magbigay, pero kapag may sobra na ako. O nararamdaman mong tinatawag ka ni Lord sa ministry, pero lagi mong sinasabi, busy pa ako. Ang delayed obedience ay disobedience pa rin. Hindi sapat ang intentions kung walang obedience. Kapag sinabi ni Lord, go, wag mong sabihin, later. Dahil minsan, ang bukas na hinihintay mo, hindi na darating. Kapag sinabi ni Lord ngayon, ibig sabihin may blessing na nakalaan ngayon, pero hindi mo mararanasan kung laging may dahilan ka. Obedience activates favor. Napansin mo ba ang apat na ugali na to? Hindi sila mukhang kasalanan kasi pakiramdam natin, justified sila. Reklamo? Venting lang. Pagyayabang? Confidence lang. Pagiging manhid? Busy lang. Pagpapaliban? Wisdom lang. Ang excuses ay parang wisdom, pero sa mata ni Lord, ito ang apat na ugaling unti-unting naglalayo sa atin sa presensya niya. At kapag hindi mo ito binago, hindi galit lang ni Lord ang mararanasan mo, kundi pagkawala ng kanyang presensya at pabor. Pero ang maganda kay Lord, ang galit niya ay hindi rejection, kundi correction. Hindi ka niya sinisira. Tinatanggal niya lang ang mga ugaling sumisira sa'yo. Ang disiplina niya ay tanda ng pagmamahal niya.
Kaya kung naramdaman mong isa o higit pa sa apat na ugali na to ay nasa iyo, huminto ka ngayon, humingi ka ng tawad, at simulan mo ulit. Kapag ginawa mo yon, magsisimula ring bumalik ang pabor, kapayapaan, at breakthrough niya sa buhay mo. Alin sa apat na ugali na to ang kailangan mong iwanan ngayon? I-comment mo. Susunod ako sa Diyos. At kung gusto mong lumalim pa sa pananampalataya, huwag kalimutang mag-like, comment, subscribe para sa mga bagong Tagalog Christian devotionals bawat linggo. Dahil tandaan, mas masaya ang buhay kapag ang puso mo ay laging tama sa harap ni Lord.